Yan mga paps, ito yung pababa ng Easy Resort dito sa Bulalacao. At ito yung kanyang view. Napakaganda. Ayan mga paps, Easy Resort dito sa Bulalacao. Mindoro Looper. Ayan mga paps. Napakaganda ng view. Pababa. Ayan, oh. Yun, pasyal na kayo dito mga paps. Dito lang yan sa Bulalacao. Ayan. Ganda pa ng panahon, kaya maganda talaga ang kuha nito. Yan mga paps. Ganda ng view. Thank you Lord sa binigay mong napakaganda ng Pilipinas. Dito pa lang yan sa Mindoro. Ayan oh. Napakaganda ng lugar. At ayan lang mga paps, paliko na tayo dito. Enjoy, ride safe all.